Mainit na usapin pa rin sa mga bansa sa Southeast Asia ang pinagtatalunan at pinag-aagawang teritoryo sa West Philippine Sea. Agaw pansin naman ang kaliwa't kanang reclamation activity ng Vietnam sa bahagi ng Spratly Islands sa nakalipas na taon. Sa gitna po ng matinding panghaharas at pambobomba ng China Coast Guard sa mga Pilipino ay tila tahimik lamang ang China sa ginagawang aktibidad ng Vietnam. Kaya't marapat lamang na talakayin at pag-usapan natin ang tinatawag na Bamboo Diplomacy ng Vietnam na siyang iniuugnay sa matibay na ugnayan nito sa iba't ibang mga bansa. Matagal na ang pagtatalo ng China laban sa Pilipinas, Brunei, Malaysia, Taiwan at Vietnam hinggil sa hangganan at sakop ng teritoryo sa Spratly Islands. Iginiit ng China na ang pag-angkin nila sa teritoryo ay bahagi ng nine-dash line na inalmahan naman ng mga bansang nasa paligid nito. Ayon po sa datos ng Asia Maritime Transparency Initiative, ang Vietnam ay nakapagpatayo ng nasa dalawang daan at walumpung bagong ektarya noong twenty twenty-three, mas mataas kumpara sa isang daan at apatnapu noong taong twenty twenty-two. Dagdag pa rito ay umabot na ang reclamation ng Vietnam sa kabuuang bilang na siyam na raan at limampu't lima na halos kalahati sa isang libo walumpung daan at walumput dalawa ng China. Sa kabilang banda, lumalabas na sa pamamagitan ng Bamboo Diplomacy ay mas tumibay pa ang ugnayan ng Vietnam at China. Sinabi naman ng Pangulo ng Vietnam na si To Lam na top priority niya ang maayos at matibay na relasyon sa China. Kaugnay po nito ay pumirma ang dalawa ng labing apat na deals para sa cross-border railways at crocodile exports. At bukod pa rito ay nagkasundo rin sila noong Disyembre para sa shared future kung saan tatlumpu't anim na cooperation documents ang kanilang nilagdaan. Nakapaloob sa nasabing kasunduan ang transport infrastructure, trade, security, digital economy at joint declaration na may mas malawak na ugnayan ng dalawang bansa. Matatandaang noong taong twenty sixteen ay inilatag ni dating General Secretary of Communist Party ng Vietnam na si Nguyen Phu Trong ang Bamboo Diplomacy. Layunin nitong isulong ang prinsipyo ng self-reliance at adaptability sa mga issue at interes na may kinalaman sa bansa. Kasama rito ang pagpapatibay sa koneksyon sa international community kung saan kabilang ang nasa isang daan at siyamnapung U N member states. Dagdag din dito ang aktibong partisipasyon ng bansa sa higit sa pitumpung international organizations at forums. Kapansin-pansin na naging matagumpay ang Bamboo Diplomacy dahil sa maayos itong ugnayan sa mga bansa kagaya na rin ng China, U S at maging Russia. Naitala rin dito ang maayos at aktibong diplomatic engagement nito sa mga issue ng iba't ibang mga bansa.
Kasama rin sa samahan na kinabibilangan ng Vietnam ay ang Association of Southeast Asian Nations o ASEAN Economic Union. Dagdag pa rito ang Free Trade Deals Partnership nito sa European Union, Britain, Chile, South Korea at maging sa Israel. Sa kasalukuyan ay isa ang Vietnam sa may pinakamataas na economic growth rate sa buong mundo. Patuloy rin ang pagtaas ng kanilang foreign investment sa kabila ng pandaigdigang issue at kompetisyon sa ekonomiya. Miyembro rin po ang Vietnam ng Trade Pact sa Comprehensive and Progressive Agreement for Trans-Pacific Partnership at Regional Comprehensive Economic Partnership. Bahagi ng organisasyong Comprehensive and Progressive ay ang Canada, Australia at Mexico, habang ang Regional Comprehensive naman ay bahagi din dyan ang China at Japan. Kaugnay sa maayos itong alyansa sa mga bansa ay isinusulong nito ang mas marami pang sectoral partnerships. Pasok dito ang mga plano sa usapin ng energy transition at semiconductors bilang hakbang na maging high-income country sa taong twenty forty-five. Ayon po sa The Observatory of Economic Complexity ay nakapagtala ang Vietnam noong twenty twenty-two sa exports ng isang daan at labing pito sa U S, fifty-eight point seven sa China, twenty-five point two sa South Korea at dalawampu't lima naman po sa Japan. Sa usapin naman po ng import ay nanguna ang China na may isang daan at tatlumpu't walo, South Korea na may sixty point seven, Japan na may seventeen point nine at Taiwan na may fifteen point seven. Napagkasunduan naman ng Vietnam at Japan na pagtibayin din ang kanilang relasyon sa bahagi naman ng security at economic cooperation. Patunay po rito ay Japan ang isa sa pinakamalaking foreign investors ng Vietnam, kung saan kasama rin ang Canon, Honda Pacific or Honda, Panasonic at Bridgestone. Pinagtibay din ng Vietnam ang ugnayan nito sa South Korea matapos ang Comprehensive Strategic Partnership noong taong twenty twenty-two para sa trade, investment, defense at maging security. Matibay na ugnayan sa iba't ibang mga bansa. Yan ang pinapakita ng Vietnam sa kanilang bamboo diplomacy. Bagamat mas lumalala ang tensyon sa magkakaibang issue ng mga bansa, ay napapanatili pa rin ng Vietnam ang balanse nitong ugnayan sa China, U S at Russia. Matapos bumisita ang Pangulo ng U S na si Joe Biden sa Hanoi, ay nagkasundo ang dalawa na magtulungan sa usapin ng semiconductors at critical minerals. Ito ay bilang bahagi ng pagpapatibay sa supply chains dahil U S po ang pangunahing importer ng Vietnam.
One year ago in Hanoi, uh, we began a new era of relations with Vietnam and the United States, and we elevated our partnership to the highest level as possible. Since then, we've been, uh, I've been very proud of the progress we've made. First of all, we made historic investments in semiconductors and supply chains. And I want to note this was made possible through our CHIPS and Science Act here at home.
Matatandaan naman na noong buwan ng Hunyo na bumisita ang Pangulo ng Russia na si Vladimir Putin sa Vietnam kung saan pinag-usapan nila ang trade, economic, technological at humanitarian plans. Ipinagpasalamat din ni Putin ang balanseng pagtingin at opinyon ng Vietnam sa digmaan sa pagitan naman ng Russia at Ukraine. Kasunod nito ay sinabi ng U S na wala dapat makinig na bansa sa mga pag-atake at pagpatay na nagaganap sa pagitan ng Russia at Ukraine. Giit nito ay hindi dapat suportahan ang paglabag sa international law dahil sa walang tigil na pagpatay sa mga inosenteng sibilyan sa nasabing labanan. Malaking katanungan ngayon ang hangganan sa pagiging balanse ng Vietnam sa mga pinuno ng iba't ibang bansa. Patuloy pa nga bang makakapagtayo ng mga imprastruktura sa pinag-aagawang teritoryo ang Vietnam gayong mas tumitindi ang tensyon at aksyon ng China? Kung ang bamboo diplomacy ay tila epektibo para sa iba katulad ng Vietnam, ano kaya ang mga mapupulot naman nating aral at mga puntos mula rito na baka naman maaaring maging gabay ng Pilipinas tungo sa isa ring progresibong landas habang patuloy nating pinangangalagahan ang soberenya at interes ng sarili nating bansa?